Unang guro ko.
Munting palaka.
Noong unang panahon, may isang maliit na palaka.
Ang kurba ay medyo pilyo, hindi raw siya nakikinig sa sinasabi ng kanyang mga magulang. Ang pangalan ng kurbaagang ito ay Kurbish. Isang umaga ng tag-init sa isang maaraw na araw, si Kurbish ay naglalaro kasama ang kanyang kapatid sa harap ng kanilang pintuan sa isang maliit na lawa.
Ang kanyang ina at ama ay papunta sa likod ng kanilang bahay para makahanap ng pagkain. Pumunta sila para maghanap ng pagkain habang naglalaro si Kurbish kasama ang kanyang kapatid sa tubig. Ano ang nakita niya? Isang asul na paru-paro. Napakaganda, makulay ang mga pakpak nito. Kaya gusto ni Kurbish na makita ito ng malapitan. Nagsimulang lumangoy si Kurbish papunta sa paru-paro. Lumipad ang paru-paro, lumangoy si Kurbish. Lumipad ang paru-paro, lumangoy si Kurbish. Pagkatapos, ang paru-paro ay lumapag sa isang bulaklak. Tinitingnan nito si Kurbish, tinitingnan din ni Kurbish ang paru-paro. Gusto ni Kurbish na maging kaibigan ng paru-paro. Lumapit siya dito. Pero ito ay isang paru-paro. Lumipad ito palayo. Sinimulan ni Kurbish na sundan ito. Mabilis siyang naglakad. Pumasok siya sa mga palumpong. Lumipad ang paru-paro, naglakad si Kurbish. Lumipad ang paru-paro, naglakad si Kurbish. Lumipad ang paru-paro at nawala. Anong nakita ni Kurbish? Napansin niyang napakalayo na niya sa kanyang kapatid at bahay. Napagtanto niyang nawawala siya. Umiiyak na siya. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Tumingin siya sa kanan, walang tao. Kaya tumingin, wala namang tao. Umupo siya sa isang bato, nagsimulang umiyak. Anong nakita niya? May narinig siyang kaluskos mula sa likod ng mga palumpong. Pumunta siya sa direksyong iyon. Isang palaka ang nakatingin sa kanya. Natakot siya at masaya. Baka matulungan siya ng palaka. Tinawag niya ang palaka.
Kaibigan, nawawala ako. Matutulungan mo ba ako?
Mas bata ka pa. Anong ginagawa mo dito? Nawala ka ba sa daan pauwi?
Oo, nakakita ako ng oshul na paru-paro. Sinundan ko ito. Baka maging kaibigan ko. Lumipad ito, naglakad ako. Pagkatapos lumipad ito palayo, nawalan ako ng direksyon.
Alam mo ba kung gaano kadelikado ang mga lugar na ito? Para sa isang maliit na palaka na katulad mo, maaaring napakadelikado ng mga ito. Sa susunod, baka hindi ka na kasing swerte.
Oo, tama ka. Hindi na ako muling lalayo sa bahay ko. Makikinig ako sa sinasabi ng nanay at tatay ko.
Kaya mo bang hanapin ang daan pa uwi?
Ah, hindi ko akalain ganun.
Sige, halika't hanapin natin ang bahay mo.
Sige.
Si Kurbish at ang palaka ay naglakbay pauwi. Lumangoy sila sa mga tubig. Tumingin sila sa mga bulaklak, tumingin sa mga paru-paro. Napakagandang paglalakad ito para sa kanila. Natagpuan ni Kurbish ang daan pauwi. Ang palaka rin ay sa kanya.
Huwag ka nang sumuway sa mga magulang mo. Huwag ka nang sumabak sa ganitong mga pakikipagsapalaran.
Maraming salamat. Nangangako akong hindi na muling gagawa ng ganitong mga delikadong bagay.
Kaya't natapos na ang isa pang pakikipagsapalaran ni Kurbish. Paano naman kayo mga bata? Kung kayo ang nasa lugar ni Kurbish, ano ang gagawin ninyo?
Unang guro ko.